Alam niyo po mga kapatid ko sa pananampalataya, medyo talagang pag may mga maling diwa, kaya hindi ko isinama yung pangalan, no. Gusto ko lang i-correct itong komentong ito, no. Ang sabi niya, huwag muna tayong magpakakumpante dahil hindi natin alam ang mangyayari kinabukasan. Tama naman po, kailangan natin magsaliksik, maghanap ng katotohanan. Eh hindi na nga natin alam ang kinabukasan. Anong gagawin natin? Tama yung sinabi mo, huwag magpakampante. Pero kung sasabihin mo rin na hindi natin alam ang kinabukasan, eh dapat nga natin alamin. Ito po ang sinasabi ng kasulatan. Basahin natin sa kasulatan para magkaroon po tayo ng dagdag kaalaman, kaunawaan sa salita ng Diyos. Narito po yung katotohanan upang mabigyan tayo ng pangunawa sa kanyang mga salita. Basahin po natin Mangangaral chapter three verse eleven. At lahat ng ito ay itinadhana ng Diyos na mangyari sa takdang panahon. Ang Diyos po'y nagtatakda, no, ng mga pangyayari at magaganap. Kung itutuloy pa natin, binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap. O, di ba? Ang Diyos pala din ang nagbibigay na naisin natin na malaman natin yung hinaharap. Pero kung ganito ang inyong isipan, wala na akong magagawa. Kung sasabihin ninyo, dahil hindi natin alam ang mangyayari kinabukasan, ang Diyos nga po ang magbibigay sa atin ng mga bagay para malaman natin ang hinaharap. Yan po, kalinaw-linaw sa mga kasulatan, mga kaibigan ko at mga kapatid sa pananampalataya. Huwag po ganito ang ating maging isipan. Ano? Ang sabi dito, basahin natin ho, hinalagyan ko ng highlight. Binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap. Nakasulat po yan sa kasulatan. Malinaw po yan. Ang Diyos po ang magbibigay sa atin ng mga bagay na yan. Ulitin ko. At lahat ng ito ay itinadhana ng Diyos. Malinaw po, galing sa Diyos yan. Na mangyari sa takdang panahon. Kaya may takdang panahon ng paghuhukom. Kaya bago kayo humantong sa kamatayan, pagsisihan na ninyo ang inyong kasalanan. Huwag na kayong gumawa ng kasamaan dahil may consequence ang lahat ng bagay na ginagawa ninyo sa harapan ng Diyos. Lihim man yan o lantad. Diba? Ito, mababasa po din natin sa Mangangaral chapter twelve verse thirteen. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos. Sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. O, di ba? Kailangan natin sumunod. Bakit? Kung hindi ka susunod, ano mangyayari sa'yo? Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ang bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama.
Nakita po ninyo? Sa ibang salin, mas matindi ito. Sapagkat hahatulan tayo ng Diyos ayon sa lahat ng ating ginawa, mabuti man o masama, hayag man o lihim. Yan. Nakita po ninyo? Kaya huwag nating iisipin, hindi ko na i-mention ang pangalan na kung sino nag-comment ito, no? Kin- kinapture ko lang doon sa comment section. Ano? Para hindi mapahiya ang mga taong ganito ang maling diwa. Tapos sasabihin sa mga tao, ay katulad kung mahihina ang pangunawa ng mga babasa sa ating YouTube channel. Sa bawat komento, nagbabasa din sila. Ito, pinapaunawa lang natin. Oo nga't huwag tayo magpakampante. Pero kailangan natin alamin ang hinaharap, yung kinabukasan. Kasi sinasabi mo, dahil hindi natin alam ang mangyayari kinabukasan, eh, hindi mo nga alam kasi ayaw mong alamin. Patunay po na ang salita ng Diyos, tutulungan tayo na ipaalam ito sa atin. Di ba? Muli natin basahin, ano ko po, kung ganito lang din ang ating mga kaisipan, ay pare-parehas na tayo mapapahamak kung walang tutulong sa mga ganitong mga bagay para ipaunawa sa mga taong kumukontra sa salita ng Diyos. Malinaw naman po dito, di ba? At lahat ng ito ay itinadhana ng Diyos na mangyari sa takdang panahon. Binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap. Pero hindi talaga natin maunawaan ang mga ginagawa niya mula nung simula hanggang wakas. Kasi nga, paano mo maunawaan dahil ayaw mong sumunod sa Diyos? Kung susunod ka lang sa kanyang pamaraan at utos, hindi naman mahirap, di ba? Sinabi yan ni Jesus, kung tutuusin, ano? Mateo eleven twenty-eight, yun ang sinabi niya sa kanyang mga uh, lingkod na ipinasulat kay Mateo eleven twenty-eight, basahin natin. Ano sabi po ng ating Panginoong Hesus? Lumapit kayo sa akin kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Sundin ninyo ang mga utos ko at matuto kayo sa akin, dahil mabait ako at mababang loob, makapagpapahinga kayo, dahil madaling sundin ang aking mga utos at magaan ang aking mga ipinapagawa. Hindi ba't malinaw? Kaya kung hindi ka rin lamang susunod sa kanyang pamaraan at utos, ay yun ang kahantungan mo, parurusahan nga. Ay kalinaw-linaw naman po eh. Aywan ko na ho sa inyong mga namamaling diwa. Pero kung ganito ang makakabasa, ay may mga taong hindi naipaliwanagan, ay bay, oo nga naman, huwag tayong magpakampante. Eh, hindi naman naman na talaga natin alam ang kinabukasan. Parang ganun, no? Kaya nga dapat alamin natin.
Yung mga taong ayaw alamin ang kinabukasan, ayaw nila ng gantimpala ng Diyos. Kaya nga natin inaalam para makamtan natin yung buhay na walang hanggan nang hindi tayo maparusahan. Ang purpose at layunin ng channel nito, maipaunawa yung layunin ng Diyos sa mga tao. Ipaintindi sa mga tao. Kaya lahat ng makikinig dito sa ating channel, hindi mapaparusahan kasi makakaunawa sila ng katotohanan. Di ba? Kaya nga yung katotohanan ang magpapalaya sa iyo. O, Juan eight thirty-two, basahin natin yon para maintindihan natin. Kaya nga, kung wala kang ganitong mga aral at salita ng Diyos sa iyong mga binabasa, magkakaroon ka talaga ng maling diwa. Di ba? O, basahin natin. Juan eight thirty-two, malalaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ibig sabihin, alipin ka pag hindi mo inalam ang iyong kinabukasan. Nagpapaalipin kayo sa mga aral ng demonyo. Yan ang nakakalungkot sa mga taong walang unawa sa salita ng Diyos. Kaya nga eh, itong channel na ito, hindi para kayo saktan ng kalooban, ipinapaunawa ko po sa inyo. Kaya mga kapatid ko sa pananampalataya, thank you so much sa ating eighty-five thousand subscribers. Kaya nga po ako'y nagpupursige na lagi ako magbigay ng katotohanan sa inyo. Hindi ko para kayo saktan ng kalooban, hindi ko para kayo awayin. Mahal ko kayo bilang kapatid kay Kristo. Kung nais mong maging kapatid kay Kristo, magkasundo tayo sa isang aral ni Kristo. Ang aral at turo ni Kristo lang ang ating ipapahayag, walang ibang aral. Walang ibang ebanghelyong ipapangaral, sabi ni Apostol Pablo. Galing lang kay Kristo yung ating ipapangaral. Ito po, basahin natin sa Galatia chapter one verse six. Ako'y namangha na napakabilis ninyong iniwan siya na tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo at bumaling kayo sa ibang ebanghelyo. Hindi sa may ibang ebanghelyo, kundi merong ilan na nanggugulo sa inyo at nagnanais na baluktutin ang ebanghelyo ni Kristo. Subalit kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng ebanghelyo na iba sa aming ipinapangaral sa inyo, ay hayaang siyang sumpain. Gaya ng aming sinasabi noong una at muli kong sinasabi ngayon, kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap, ay hayaang sumpain. Itong mga bagay nito ay sinabi ni Apostol Pablo para maintindihan natin. At yung mga aral at turo ni Kristo, yun lang po ang ating susundin, wala nang iba. Ano po? Kaya salamat pong muli kung kayo nakaunawa sa channel nito na magbibigay sa inyo ng linaw at pangunawa sa inyong mga itinatanong, no? Kaya kailangan po natin itong ilinaw, no? Na kung saan kung ang inyong nalalaman ay hindi alam ang kinabukasan o hindi alam ang hinaharap, abay, yun po ang mga taong mapapahamak. So salamat po muli sa inyong panahon at pakikinig. Kung kayo nakaunawa, ay pagpalain po kayo ng Panginoon. Sumainyo ang biyaya at pagpapala ng Panginoong Diyos na buhay. At ang panalangin ko, kayo'y makaunawa. Mabigyan kayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang kapurihan.